Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Reychelle Morales Vlog. So in this video, um, magva-vlog tayo and wala, gusto ko lang. Life, um, life update. And syempre, ngayon araw is mag magva-vlog si Langga kay La Rizel and ayan, sama tayo para makapag-relax din kahit papaano. Dahil sa mga sa school, syempre daming activities. Syempre, kailangan mo din ng relax para di ka ma-stress na masyado. And ngayon, araw ay mag-aayos tayo sa sarili natin. Yan. So, ayan, start na tayo. Salamin pala ako dito. Ito lang ako sa bintana. Nagpwesto. Gamit natin ay pulbo. Pang, para di masyadong oily. Pulbo lang sapat na. Tsaka, lip tint. Pagpapasok ko ng school, ganito rin yung ginagawa ko. Pulbo lang ako nung yung medyo ano, light. Para di oily tingnan. And yung eyes ko, ginaganyan ko na lang kasi meron naman siyang eyelashes.
Sa buhok, wala na akong ginagawa dyan. Ginaganyan ko na lang yan. Suklay-suklay lang mamaya. Ay, nakalimutan ko palang maglagay ng sunblock. Pero hindi naman mainit, kaya wag na siguro. So, wait lang. Nahanap ko lang yung... Ay, ito. Ito po ang aking ginagamit. Ayan. Lip tint. Ganyan lang yung kulay niya. Diba? Lip balm. Stress.
Ang gamit ko lang sa araw-araw na nilalagay ko sa mukha ko is this lip, um, lip and cheek tint and Johnson's powder. Ayan. And then, syempre, the lip balm. Um, galing pa to kay Tita Nor Aguas. Uh, shoutout kay Tita Nor. And, ayun, nagagamit ko na po siya. Thank you so much sa binigay po ninyo. Nakakatulong siya para ma-moisturize yung lips mo. And, ayan, kasi nga, dry lips tayo. Dry lips po talaga ako. Since birth. Since birth. And, ang kulay po talaga ng labi ko is kulay nagpipink na parang violet. Ganun po talaga yung kulay ng aking lips. And, ayan, kung, nakik- kung naririnig niyo man po yung sa paligid, um, gawa po may nagtatrabaho po dyan sa bahay. Yan, pinapagawa po nila Tita Marie and Tita Ami. And, ngayon po kasi ay Tuesday. And, wala po kaming pasok dahil postponed dahil ano, merong, merong And then, yung parating na bagyo, kaya na-postpone ni Governor Dong. And ngayon, araw ay naisipan namin mag... I mean, hindi naman ako nakaisip kasi si Langga naman. Kagabi kasi bagong hilot siya and ayun, magva-vlog siya ngayon kay La Rizel kasi nag-chat sa kanya si Rizel na wala daw siya, wala daw pagkain ngayon. So, pupuntahan siya ni Roel ngayon araw and sa, kasama tayo. So, ayun, um, siguro hindi ako masyadong makakapag-video ng behind the scenes sa kanila and gagawin ko lang tong video para sa, ano, sa kung anong gagawin ko ngayong araw. And itong video na to is para sa ginagawa natin sa araw-araw and kung ano ba yung mga ginagawa, ano, para update po kayong lahat. So, um, ayun, ayun na po, okay na po yan, siya na po yung ayos ko and kung makikita nyo yung damit ko, ito lang din. Ayan. Simple as that. And, syempre, sa pambaba is nakamahaba tayong skirt. Um, yung sinuot ko dun sa Laguna, yun yun. And sa paa naman, ang gagamitin natin siguro, nakadepende, ibabagay natin kung alin bagay. So, ayan, samahan niyo po kami. And, ay, samahan niyo po ako sa uh, vlog na to. And, tara. Sana po ay mag-enjoy kayo.
Ano naman yan? Ano naman yan?
Baga!
<laughs>
Huwag mo ipakita yung mukha ko.
Ha?
Nakasombrero, nakasombrero ako.
Tara! <laughs> Ha? Ano ang ginagawa ko? Naggagawa ko ng life update ko. Life update.
A day in my life.
Oo.
Vlog.
Ano binigay pala ni Ate Ate Ivan?
Oo.
Ah, si Ano si
Yung link. Hindi, link. Mag-apply siya doon. Dapat daw, mamili siya ng ano, choice B.
Ginagawa mo. Arabo yarn.
Maba, ano lang daw doon nangyari. Madali yung mga
Arabo yarn.
Langga, wala ligo eh.
Ah, ikaw lang yun. Walang ligo. Walang ligo. <laughs> Walang ligo.
Humilod ako kagabi.
Ah, kambing. Kambing. <laughs>
Humilod ako kagabi, bawal.
Meh. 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 Kambing.
Ay, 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 ay. Ikaw din ba ano?
Ii, baka makita mo yan. Naligo ako.
Sumidor lang.
Kahapon yun, di ako naligo.
Kambing.
<laughs> Wow! Siya, ikaw naman ngayon ang kambing. Hindi mo naman ako naasar kahapon. Ngayon naligo na ako, kaya wala ka na makakasar.
Kahapon.
Eh, kaya ka pala nakasombrero ngayon. Kaya po siya nakasombrero kasi wala po siyang ligo.
Hindi kasi hindi ko na masikaso yung buhok ko.
Explain. Yeah, wala naman talaga, wala talaga siyang ligo.
Wala nang oras.
Yan po tayo ngayon sa simbahan ng Talisay. Kahap yung kahapon lang po ang suot niya langga, hindi po siya nagpalit.
Ito na pa. Ito.
<laughs> Ayan, andito po kami ngayon sa H P Magang. Mag-grocery po. So, andito na po tayo kay La, kay La Rizel. And andun po sila Langga sa loob. Po ako nagbaba kasi ang sakit po ng puson ko. Katulog po ako. Tapos pagising ko, ako na lang pala dito mag-isa sa loob. Andun na sila sa loob. Yan po. Sa bahay po nila. Ayan. Uwi na po kami.
Di pa.
Ay, hindi pa.
Abanta. Dito kuya no? San Vicente. Kaliwa. Kaliwa dyan kuya bro. So saan siya i-interviewin sa may ano din?
Doon lang po siguro sa resort.
Sa resort din. Mm. Buti mabait din yung ano no. Naka ano sa kanya. Kaya
Tumakbong kagawad yun, hindi ko alam kung nanalo. Hindi nanalo.
Isa total.
Langga, sige na, gawin mo na ulit. <laughs> Pagpasensya nyo na po yan, nalipasan ng gutom. <laughs> Yan, nandito po kami ngayon sa Rome David Resort. Ayan. Dito po sa ano, Puntang Labo. Ay, Puntang Labo. Ano ba? Iberica Labo. Ay, hindi ko alam. Basta dito po kami, dumaan po kami sa San Vicente. And ayan. Andun po sila langga sa labas. Meron po silang iba vlog. Kakatapos lang po namin kila Rizel and nandito naman po kami sa ano, sa isa pang iba vlog po. Ayun po sila sa cottage. Nandito lang po ako sa loob ng sasakyan. <clears throat> Ayan. Hello po. Sakit po kasi ng ano ko, ng puson, tsaka ano po, nag-uulan sa labas kaya dito na lang po ako, tsaka malamig. Hindi naman po sa pag-iinarte pero normal naman po siguro yun na sumakit, masakit yung puso ng kapag meron ka.
Parang masarap kainin pag
Ano, buto-buto.